Ito pa. Ayan, ready na. Ready to go na yung ating balikbayan box para sa aking mga kababayan, sa aking mga kapamilya. Ipapadala na sa Pinas ang inyong mga napanalunan. Ayan. Ngayong araw po na to ang send ng ating balikbayan box. At kinuhaan ko siya ng video para may ebidensya tayo sa ating box, sa ating balikbayan box. Yan yung aking uh, son-in-law. Ini-help ako magkarga sa, uh, sa van. Ayan po.
Ay, susiwa.
Kakarga na yung ating balikbayan box. Hold on na. Kaya, kaya.
Sige, pumasok.
You need help? Teka, nagbibideo ako eh. Ready? One, two, three. Alright. Ayan. Hirap na hirap kami magsakay.
Sarado mo.
Okay, salamat. Ayan ha, sending na po yung ating dalawang box.
Sama mo na rin to.
Mm-hmm. Ayan. Thank you. Bibiyahe na ako papunta doon sa Filipino store.